Hi, uh, a very good evening to all Addict Facebookers. Uh, this is Miles, video blogging live here in Melbourne, Australia. It's my first time to video blog my menu of the week, to be honest with you, because um, <laughs> my menu of the week today is quite controversial. Sa itsura pa lang, nakakatakot. Yes, it looks scary indeed, but my God, it tastes like heaven, to be honest with you. Now, um, looking at the messages today, one message I received is from Flossie, and Flossie says, Miles, um, sigurado ka bang dila ng baka yan? Uh, Flo, yes, it is. And uh, actually, um, sa sobrang <laughs> sa sobrang laki ng dila na ito, ha? Uh, imposible maging dila ito ng tao. Kasi kung ito'y dila ng tao, maraming masasyahan, to be <laughs> honest with you. I'm just joking. Pero sa totoo lamang, pag natikman mo itong luto ko, Flo, uh, you will say, hell, I should know it beforehand. Para at least hindi mo masasabing ito'y dila ng tao, okay? Now, um, Tess, um, I wanna share the menu, the, the recipe to you, uh, to your private uh, email box, of course. Um, also, Kuya Ricky, um, here's the menu now. Uh, ipapakita ko sa inyo. Pero uh, I said, I, I'm a kind of person na pag nagluto is pasabog-sabog, no? Wala akong set na recipe. Basta sige lang. Bug, bug, bug. Okay? Pakchang, ika nga. Um, pero uh, sana matikman nyo ito ngayon, uh, to be honest with you. Kasi napakasarap. Uh, ito nga ngayon, uh, ginagawa ko ng pulutan. At, um, mm, absolutely great. Absolutely great. Um, kaninang umaga, um, pumunta ako sa Victoria Market here in Melbourne, no, to, to buy ng, ng mga sangkap, no, na ginamit ko nga rin sa pagluto. Bumili ako ng sibuyas, kamatis, uh, bawang, uh, capsicums, no, red and uh, red and green. Uh, bumili rin of course ng um, ng dilata na na um, tomato, uh, chopped tomatoes, and of course tomato paste. Um, bumili rin ako ng dahon ng laurel. Uh, pero bago ako uh, pumunta kanina sa palengke, I, I make it sure na binoil ko muna yung um, dila ng baka. So I boiled it for about forty-five minutes. Um, tapos after that, uh, let it cool, no? Um, when I when I boiled it, um, umiba ang itsura niya, nyo. Um, From this to this. Kasi uh, naging itsura siya na parang sapatos. <laughs> The more scarier. Kaya huwag kayong matakot. Actually, uh, ganun lang yata talaga ang dila na pag na, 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 naluto na siya is nag, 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 nag-iitsura siya na parang sapatos. Kulang na lang maging sapatos na Imelda Marcos. Um, so after that, it's so easy, no, na tanggalin na yung balat. And then, what you're gonna do, once natanggal nyo ang balat, i-chop nyo siya into a small, small size, no? Um, kasi kaya ko naman chinop kaagad tapos sabay luto is dahil pag niluto mo siya na nakachop na yung dila, papasok yung sarap doon, no? Uh, meron ako nabasa sa isang website dito na ang sabi is um, gisahin, uh, hindi, paghalu-haluin daw lahat ng sangkap tapos sabay boil. And after that, pag naluto na, tsaka pala i-chop. I think that's boring. Um, hindi papasok yung, yung sarap, no, nung sangkap doon sa mga laman. Kaya dapat talaga i-chop mo siya and then just slow fire. So ang ginawa ko kanina, um, matapos gisahin, um, lagay ang, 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 ang dila ng baka, and then after that, let it boil for how many minutes, and then uh, lagyan mo ng tomatoes, um, fresh tomato, uh, chopped tomatoes, and of course the tomato paste. Pagkatapos ng ilang minuto, um, ilagyan mo na ng, ng, um, ng laurel at saka yung uh, capsicums. Uh, nilagyan ko siya ng, um, ng uh, beef bouillon, no? Uh, from, from Maggi. So after that, let it let it boil, no, for for several minutes. Tapos ang ginawa ko ngayon is nilagay ko na siya sa slow cooker. So slow cooker will will make it, you know, um, more tasty kasi dahan-dahan siyang lulutuin. Ngayon, kung wala kayong boil uh, slow cooker, uh, what you gonna do, uh, hinaan nyo lang syempre yung apoy. Okay, I'll take a commercial break. Ah, beautiful, priceless. Okay, let's continue. So, matapos din yung uh, palambutin, no, um, sa pressure, as uh, a slow cooker. Uh, as I said, kung wala kayong slow cooker, um, hinaan nyo lang apoy, no, para hanggang siya ay ma ma maluto. And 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 here is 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 the final uh, recipe, no. Um, it's, it's so it's so beautiful. Talagang lumabas yung katas nung nung dila ng baka, tsaka yung mga yung mga sangkap, no. Um, sana um, nagustuhan niyo po itong uh, menu uh, of the week, no? At sana ay huwag kayong maging weak. Kasi kung magiging kayong weak, <laughs> manghihina kayo. <laughs> Cheers for everybody.